Ayan mga kaibigan, mga kababayan, para po sa ating kaalaman, ang maliwanag po nito, ang nagpapasok pala sa I C C ay itong mismong si Andres Disaya na tupakin. Ayan. Tupak, it means bubo. Tupak, it means gago. Ito yung presidente ninyong ulol. Wala kang utang na loob na Andres Disaya kang gago ka. Buisit kayong lahat dyan. Hinahamon ko kayo lahat dyan. Magbarilan tayo. Buisit kayo. Tingnan ko lang kung... Ay nako. Grabe. Napakawalang utang na loob mo, Andres Disaya ka. Buisit ka. Tandang-tanda ko. Alam niyo kung bakit nanggagalaiti ako rito? Dahil mismong demonyo, marunong tumanaw ng utang loob. Pero itong uh, ulol na kana ito, na bangag na ito, na uh, presidente daw ninyo, na buwakan ng ina nyo, ah, sobra ng kabangagan nito. Dahil noon, noong ipinalibing yung tatay nitong uh, ulol na presidente ninyong ito, ah, tandang-tanda ko ito eh. Na ang naglulupasay dyan dati yan sina France Castro, yung mga N P A dyan sa Kongreso. Brosas at saka yan sa mga, basta yung mga N P A dyan. Naglulupasay yan na ang sinasabi nung, pag, nung pinayagan ni uh, President Duterte yan na ilibing sa libingan ng bayan ay ang tatay nitong si Ferdinand uh, Senior, ang sinasabi impeachable daw yan kay Duterte nung time na yon. Dahil labag daw sa sa batas yung uh, uh, gagawin at ginawa ni President Duterte na ilibing sa libingan ng bayani yung tatay nitong ulol na ito. Tandang-tanda ko yon. Pero anong sagot ni President Duterte? Kung yan, sabi niya, kung yan ang, uh, yan ang paniniwala nyo, ang paniniwala ko, nasa batas din na ilibing si Ferdinand Marcos Senior sa libingan ng bayan, gagawin ko kung ano yung gusto kong gawin. Kung yan ang paniniwala mo, bahala kayo sa buhay nyo. Sinuplak lahat ni President Duterte yon. Alang-alang lang dito sa mga Marcos na ito. Mga Marcos na taraidor. Mga, di ko alam kung paano ko pa sabihin to, kung paano pa ang mura ang uh, sasabihin ko rito. Sabi ko nga, kung hindi lang, uh, wala lang community guideline tong YouTube dito, murahin ko na murahin to eh. Hanggang sa mamatay ito.
Mga kababayan, kung na po tayo. Mag-ready-ready na po tayo. Siguraduhin po natin yan na ibabalik natin sa Hawaii itong mga animal na ito. Ah, isama na natin yung Romualdez na yan. Ah, kung uh, hindi man sa Hawaii natin ipadala yan, ilaglag natin yan dyan sa kwan. Sa kung saan dyan sa maraming mga bayawak. Nang uh, kahit papaano ay uh, mabusog man lang kahit papaano yung mga bayawak dyan sa gubat. Buwakan ng inang to. Gra- grabe itong ginagawa niyo sa mga Duterte. Lahat na lang. Lahat na lang ng mga pang-aapi nyo, ah, ginagawa nyo rito kay Duterte. Na samantalang hindi nga, eh, hindi nga nagsasalita itong si Sara Duterte. At unang-una, isa pa, na dapat mong tanawin na utang na loob na Andres Disaya ka, ayaw na ayaw ni uh, President Duterte na magiging tandem mo itong si Sara Duterte. Ah, sa totoo lang, Duterte ang nagpanalo sa iyo. Ah, kung kung nagkataon, kung nagkataon na tumakbo rin itong si Sara Duterte ng presidente, wala ka, ligwak ka. Bakit? Dahil ako mismo sa sarili ko, ito ha, noong time na yan, na maglala, mag, uh, mag, mag uh, panahon na ng eleksyon na yan, sabi ko, sana, ang ipinagdadasal ko, sana pumayag itong si uh, President, uh, si, ano to, si Inday Sara, na makipagtandem sa iyo as Vice President na lang. Kasi pagbibigyan na lang sana ikaw muna. Dahil nga, ang isip, ako, ang pinag-uusapan po natin, sarili ko pong damdamin, sarili ko pong naramdaman ito noon. Dahil ang sinasabi ko po dati, total naman na uh, uh, para ba ibalik man lang sana yung uh, yung uh, pag-disrespect ng mga taong uh, bayan dito sa mga Marcos ito, dahil talaga na mga tae na yung uh, mga kwanito, tana, ta, ang pananaw ng uh, mga Pilipino dito sa mga Marcos na ito eh. Kaya sabi ko, sana pumayag na muna si Sara Duterte na makipagtandem sa kanya as Vice President. Ah, dahil kasi kung hindi, kung hindi siya naging Vice President ni Marcos at naging presidente siya, even though gusto kong manalo si Marcos noon at kung ang kalaban nito ay si Inday Sara, kay Inday Sara ako noon. Yan ang totoo dyan. Kaya, sa, sa totoo lang, Duterte pa rin ang nagpanalo sa iyo na Andres Disaya ka. Para malaman mo lang. At uh, huwag ganyan, imaginein mo. Ah, eh, uh, sinakripisyo nyo na ang uh, soberenya ng ating bansa dahil lang sa gusto mong uh, ma dumapa itong mga Duterte ito. See? Dahil lang dyan sa posisyon na mga yawa ka mo. Oh.
Grabe. Tingnan nyo yung mga pinaggagawa niyo, kaanimalan yan. Katraidoran yan. Para malaman mo lang. Ano mang oras mula ngayon mga kababayan ko. Kaya nga po sinasabi ko, mag-subscribe na po kayo sa channel ko. Pindutin ang uh, notification bell. Like and share na rin po sa bawat uplo- uh, uploaded video ko para sa ganun ay manotify kayo kung may mga bagong announcement. Dahil dito po ay uh, kung uh, aarangkada na po itong ating mga military, sundan na po natin. Huwag na po tayong uh, magpatumpik-tumpik pa. Oras na lumabas na po itong mga military, sundan na po natin hanggang sa kung na ito. At uh, siguraduhin nyo na hulihin nyo itong si, uh, si Romualdez na ito. Maging itong si Andres Zayan, hulihin nyo na. Tapos iharap nyo sa akin yan. At uh, padadasalin ko ng uh, siyam na Aba Ginoong Maria. At uh, pati itong si Romualdez ito. At pagkatapos niyan, magpapalakpakan na yung mga buaya na nandito sa basement ko. Buwa ka ng ina nyo. Nakakagigil kayo. Sobra. Ito rin mga bobo na mga nandyan sa kongreso na ito. Ha? Pati ba naman S M N I? Na yan lang yung mga nag, uh, nagbibigay talaga ng uh, impormasyon sa bawat Pilipino. Ha? Yung mga nangyayari lalo na dyan sa mga N P A na yan, ipinasara nyo pa. Stay, uh, sinuspende nyo pa. Mga bobo kayo dyan. Sa totoo lang, ako, makipagdiskusyon nga kayo sa akin, mga buwa ka ng ina nyo. O wag na makipagdiskusyon, magpatayan na lang tayo mga litse kayo. Harapin nyo ako ng mga yawa kamo para magkaalaman tayo kung sino ang pupunta sa purgatorio. Oh. Kung sino ang susunugin sa impyerno. Buwa ka ng ina nyo. Tangina nyo. Wala, wala nang matino dyan sa inyo. Ah? Kaya talagang ang kwan dito eh. Habang uh, nangungulimbat itong mga animal na mga kwan ito, nakikipagkarerahan na eh. Kanya-kanyang uh, karerahan na sa pagnanakaw itong mga animal na ito. Ah? Kaya ang nagiging resulta, uh, itong mga mahihirap nating kababayan ang apektado dahil dyan sa kademonyuhan ninyo at pagiging magnanakaw ninyo. Sarap ng buhay ninyo, di ba? Ang laki ng mga bonuses ninyo. twenty billion ang pinaghati-hatian ninyo, mga buwakan ng ina nyo. Pero itong mga mahihirap ng mga kababayan, ayun. Pasalamat na lang sila kung mayroon pa sila makalkal na kamote dyan sa bundok at para yon ang kanilang makain. Grabe.
Sobra ang pang-aapi ninyo dito kay Duterte. Nakikita ng taong bayan. Nakikita kung papaano nyo ginagago. Ginago nyo na minsan, gusto nyo pang idikdik pa ng idikdik itong mga Duterte na ito. Dahil lamang sa posisyon ng mga animal kayo. Hindi kayo magtatagumpay unang-una. Baka bukas makalawa, ay uh, makikita natin, nandyan na, nakaparada na yung mga military, mga kapulisan dyan sa, sa mga pintuan ninyo dyan. Pintuan ng Malacanang dyan, baka nandyan na. Abang-abang. Dahil oras na sinimulan lang ito, simulan lang, mga, simulan lang ng military ito, tapos na ang laban. Kami na, mga sibilyan ang magtatapos. At oras na sinimulan ng panito, doon ko na iisa-isahing hanapin itong mga kawatan na ito at pipilipitin ko, pipigain ko ng ulo hanggang sumalimbulat ang taho dyan sa mga ulo nitong mga yawa na to. Oh. Sobra. Walang kang utang na loob na Andres Disaya ka. Na samantalang uh, ilang presidente ang dumaan na yawa ka. Ah? Ultimong kamag-anak pa, pinsan pa mismo ng tatay mo na si Fidel Ramos, hindi niya pinayagan na mailibing yung tatay mo diyan sa libingan ng bayani. Pero sino ang pumayag? Si Duterte. Tapos ngayon tatraidorin mo. Hindi na doon yung pagpapasok mo ng I C C na yawa ka, kundi yung, uh, yung kahihiyan natin na papasukin nyo rito o Supreme Court. Hindi na, hindi ba kayo nahihiya sa pinaggagawa nitong administrasyon ito? Na parang pinalalabas ng administrasyon ito na mga inutil kayo dyan sa Supreme Court na yan? Kitang-kita nyo na, Supreme Court, na ipinamumukha na ng administrasyon ito ng mga inutil kayo dyan. Dahil pinapasok na pala nitong si Andres Disaya, itong I C C dito sa atin. Mga yawa kamo. Oh. Paulit-ulit ko na lamang pong sinabi rito. Mga militar, pag-aralan nyo na po ito ng madalian. Wala po akong sinabi rito na hindi magkakatotoo. Malamang sa malamang one hundred percent na madadamay ang inyong mga pamilya sa darating na araw dahil sa kagutoman at wala ng pondo ang ating inang bayan. Wala nang salapi ang, ang kaban ng bayan. Oh. Ano mangyayari? Gutom. Pati pamilya ninyo.
Isa pa, hindi nyo ba naiisip ng mga military, mga kapulisan, na yung mga na France Castro lumabas na yan sa investigasyon? Yan sina Satur Ocampo at yung si Manuel na yan ay isang recruiter ng mga kabataan na yan para sumapi sa N P A. At gusto ko lamang pong i-highlight sa inyo, kailan lang, no isang araw lang, may pinatay na naman na isang sundalo natin na itong mga N P A ito. Samantalang, yung mga N P A na yan na nagsusuporta dyan sa mga nandyan sa, sa mga nang-aambos na yan ay walang iba kundi nandyan sa Kongreso. Yan sina France na yan, sina Brosas na yan, Manuel na yan, lahat yan, sina, paano yan? <clears throat> Yung uh, kasinyo na yan. Yan ang mga kwan eh. Bakit? Bakit hindi yan ang imbestigahin ninyo, mga inutil kayo dyan sa Kongreso, mga yawa kamo? Ah? Sana yan ang iniimbestigahan ninyo. Ay ang problema sa inyo, hindi pa kayo nag-iimbestiga rito sa S M N I, sinuspindi nyo na. Ano ito? Marcelo? Ano? Hahawak na rin kami ng baril ngayon? Pagka ganito, gani, pagka ganitong ganito ang uh, lumalabas sa mga wala nang uh, kasiguraduhan ang mga taong Pilipino, aba, ay bibigyan ko na rin ito ng mga pira at uh, pabibilhin ko na rin sila ng baril. Kung ganyan, na hindi rin lang pala ninyo nasosopil itong mga N P A na ito. Di gagawa na rin kami ng grupo. <clears throat> At pagbibilhan ko na ng mga armas itong mga kung sino yung gustong sa gustong uh, sumapi sa kwan, sa organisasyon ko, ayun ang gagawin namin. Buha ka ng inan nyo. Ang kakapal ng pagmumukha ninyong mga animal kayo. Wala na kayong ginawa na tama sa gobyerno natin. Wala na kayong ginawa na tama dito sa mga mahihirap ko mga kababayan. Bagkos, unti-unti niyong pinapatay, samantalang kayo, nandyan kayo, nagpapakasasa kayo sa pira ng taong bayan. Buha ka ng ninyo. Yung mga tumutulong sa gobyerno na para mailadlad, mai-expose itong mga taong mga uh, teroristang ito, yan ang ipinakulong ninyo. Na kung tutuusin, walang kadahidahilan yung mga sinabi nila Lorraine Badoy at saka itong si Eric Celiz, yun ang dahilan ng pagkakakulong nila. Mga bobo kasi kayo dyan. Ako nga ang ipatawag nyo dyan ng mga buwaka ng ina nyo, At dyan mismo sa harapan ng hearing na yan, iisa-isahin kong pilipitin yung mga liig ninyo, ilalagay ko yan dyan sa likuran ninyo. Sige daw. Oh, subukan nyo. Bastusan ito, di bastusan tayo. Kung patayan, patayan tayo. Buha ka na nga ninyo. Kung anong gusto nyo, ibibigay ko. Buwisit kayo. Pag-iinitan nyo, yung taong nagpatino ng bansa natin na nandyan na yung uh, uh, sinisira na ng mga durugista yung mga kabataan natin. Pinatino ng isang taong si Duterte, tapos ngayon ay uh, yan, gagantihan ninyo. Dahil lang doon sa ginawa niya. Gulo ito. Gulo ito. Magpapatayan tayo rito. Sisiguraduhin ko sa inyo yan. Magpapatayan tayo. Ibibidyo ko yan kung sino yung mahuli kong mga politiko dyan na mga kawatan na alam kong mga kawatan. Ibibidyo ko yan kung papaano kong ipalapa sa mga buaya ko yung mga kawatan dyan sa Kongreso. Aayusin ko lang itong mga thirteen month pay, mga, mga bonuses nitong mga tao ko rito. Pupunta na ako dyan sa Manila hanggang Davao, didiretso na ako. Aabangan ko yung mga buwaka ng inang I C C na yan. At sinasabi ko rito, hihiyain ko ang gobyerno ito sa pamamagitan, ha? Itak, itoktok nyo, sa, isuksok nyo sa tuktok ninyo sa pamamagitan na kung hindi ko man lumpuhin itong mga I C C na ito, ha? Kakatayin ko ito. <laughs> Napakabastos ninyo. Ako ang nahihiya na isinuko nyo ang soberenya, sovereign na, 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 ng Pilipinas, na papasukan tayo dito ng kung sinong taong mga hinudas na yan. Mga yawa kayo. Kaya yan, ah, sinasabi ko, oh, abang makita ko, dudurugin ko mga mukha ng mga taga-I C C na yan. Makikita nyo. Mga tarantado kayong lahat dyan, mga bobo pa. Eh, ano ba yung mga congressman dyan? Lalo na yung, uh, lalo na yung nag, uh, <clears throat> yung nag-hearing dyan kina Ka Eric Celiz at saka dito kay Doctor Uh, uh, Lorraine Badoy na ito. Mga bobo! Sige nga, ipatawag nyo ako dahil sinabi ko kasi inyong mga bobo kayo. At sa harap-harapan nyo, idudukdok ko sa, sa kukote niyo kung gaano kayo kabobo mga animal kayo.
Buwisit kayo. Ikaw, Andres Disaya, na animal ka. Wala kang uh, utang na loob na hayop ka. Ikaw pala ang nagpapasok dito sa I C C. Pwes, ginawa mo yan. Panindigan mo na lang dahil nandiyan na. Kami, maninindigan na rin kami rito na huwag na huwag ninyong gagalawin si President Duterte dahil magkakamatayan tayong lahat. Tandaan nyo yan. Magkakamatayan tayo. Buwa ka ng ina nyo. Pasensya na po dito sa mga subscribers ko, sa mga pat, uh, sa mga viewers at uh, mga followers ko, kung uh, ganito po ang inasal ko. Grabe na po kasi, hindi ko na po kayang uh, tiisin ang uh, mga ganitong uh, nakikita ko at naobserbahan ko. Pasensya na po kayo. Ganun pa man ay uh, nagpapasalamat po ako doon sa mga marami pong nag-subscribe sa channel natin ngayon. Maraming maraming salamat po sa inyo. Bilang ganti po sa inyo, wala naman po akong tigil dito sa pagdarasal sa ating Panginoon na ibigay na po sa inyo ang swerte sa buhay. Yan po at uh, naniniwala pa rin po ako hanggang ngayon kung ano po yung ginawa niya sa buhay ko, yun din po ang gagawin niya sa inyong lahat. At uh, nawa ay dinggin ako ng ating Panginoon sa mga kahilingan kong ito. Total naman, sinasabi ko sa ating Panginoon na huwag na po, Lord, huwag niyo na po akong bigyan ng blessings dahil sobra-sobra na po yung mga blessings na ibinigay niyo sa akin. Hindi ko na po kailangan ito. Bagkus ang hinihingi ko na nga mabigyan niyo ng blessing itong mga subscriber ko na mga ilan po dyan ay tunay namang naghihirap. Yan po at uh, muli po, nagpapasalamat ako doon sa mga bago nag-subscribe at nanatiling uh, naniniwala dito sa sa channel ko. Subscribe, share, and uh, like na rin po sa lahat ng mga uploaded video ko. At darating po yung uh, ilang araw po or uh, maaring sa isang linggo, makikita na po yung tunay na galit ng mga Pilipino at uh, makikita na po natin dito kung papaano lang bit-bitin na itong mga animal na mga politikong ito kasama na itong Andres Disayang ito at itapon na natin sa Liguasan Marsh o di kaya doon sa doon sa kung saan yung mga maraming buhaya. At uh, sigurado ako sa dami ng mga magnanakaw na yan, ay uh, magsasawa itong mga buaya ko rito. So dalhin natin dyan sa mga maraming buaya yung mga politikong mga kawatan na yan at doon natin ipapalapa yung mga mga buwisit na yan. Maraming maraming salamat po at pakaingat po. Pakaingat po kayong lahat. Salamat po.